Kulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Yun, nandito po tayo sa farm. Yan, Sunday ngayon, yun, after meron lang po kaming bisita kahapon, yan. Kasi yan, si Jan Jan, oh, Jan! Jan, kaway kay. Yan, <laughs> nagsasaing daw po siya. Tulungan niya po ako. Ito po, magluluto po tayo ng apritadang, ano nga?
Manok.
Oh, manok daw. <laughs> Apritadang manok po. Yun, kasi mayroon po pong gumagawa ngayon dito. Parang may nag-OT po sila ngayon para may tinatapos lang po. And then, lilipat ulit po sila kay Ingo. Yun, bukas na po Monday. Yan, magluluto lang po kami ni Jan. Yun, kasama si Jan. Si Kabelly po is may binili lang po sa bayan. Yan, magluluto po kami para sa mga gumagawa. Tapos andito pa rin po yung kaming mga anak ko. Tapos mamaya after po kami kumain yun. Biyahe naman po, pa-Bulacan po. Yan. Yun. Kahit lang po tayo ng sibuyas. Yan. Tapos ito na, nabalatan ko na yung patatas saka bell pepper. Yan. Chicken po ang ano natin, i-apritada. Chicken apritada. Ang ulam for today. Yan. Medyo summer na summer na po. Mainit na dito sa farm. Kahit hindi po sa farm. <laughs> Kahit sa lugar, sa Philippines, mainit po. Time check po is 10:30 na po. Kasi po ngayon medyo mahangin. Hindi ko makita yung ano ko, kutsilyong maliit. Hindi lipat eh. Ang balat ng bawang.
So yan, ngayon mag-start na po tayo mag-gisa. Kaya muna natin mantika. Init. Medyo humangin po ngayon. Hangin. <laughs> Ngayon mahangin. Ang hirap po ngayon na naman magluto. Ang hirap magluto dito pag mahangin. Yun. Lagyan na po natin ang bawang. Hirap na naman ating gumagalaw ang ating hangin. Lagay ko na rin ang bawang. Ay, sibuyas. Malakas na po yung apoy niyan. Hangin kasi.
Baliktadin ko. Para muna ang aking. Yan, lagay ko na po yung kamatis. Yan, tumawag si Kabelly, medyo nasunog ang aking bawang. Natusta po. Luto na po ang ating, lalagay ko na yung manok, mga manok natin. Ayan. Isang kilong manok po yan. Yan, tapos sasangkutsa po natin sa patis. Ayan, tapos sangkutsahin ko muna po siya sa patis. Ayan. Ngayon, tatakpan para po maluto yung, lutuin muna natin yung ating manok.
Takpan ko muna and then hanggang sa maluto. Siguro mga 15 minutes. 10 to 15 minutes hanggang maluto yung ating chicken. Balikan natin mamaya. Luto na po yung ano, luto-luto na yung manok. Ayan, niluto ko po maigi yung manok. Kaya lang medyo matubig ang manok namin. Nagtubig po siya. Lagay ko na po yung bell pepper. Tapos, ano, bay leaves, dahon laurel. And ilalagay ko na rin po yung tomato sauce. At hanap tayo ng tapos lalagyan din po natin ng konting toyo. Konti lang po siya. Para hindi masyadong maitim yung sabaw. Lulutuin lang po natin yung pinaka-tomato sauce. Yan. Saka ko po titimplahan. At nilagyan ko na po ito kasi ng asin. Ay, ng patis. Kaya baka po umalat. Kaya need ko muna lutuin yung... Lagay ko rin po muna pala yung ano. Muntik ko pa makalimutan yung patatas po. Nasa may malapit sa lababo po kasi nakalimutan ko. Ayan, lagyan muna po ng konting paminta. So, tapos titikman ko na po at tignan ko kung okay na po ang ating apritadang manok. Halos hindi ko na po siya tinubigan. Natubig yung manok. Ayan, ano na po yung pinailalim ko na lang yung patatas para maluto. Kunti lang naman po yun at madali naman po siya. Maluluto rin yun.
Bago po lagyan ng asin. Asin na lang po ang kulang. Iodized po yan. Kaya, durog. Wala po yung carrots. Patatas lang po. Hindi na kami nakabili ng carrots. Yan, pakulin ko na lang po. And then, tapos na po yung ating apritadang manok. Yan, luto na po ang ating apritadang manok. Yan, nakita niyo po. Yan, nakulo na po siya. Kulong-kulo na po. Yan, lutong-luto na po yung ating manok niyan. Yan. After nito yun, kakain na po kami. Thank you. Yan, kakain na po sila. Yan. Hindi ko po sila dun iba-vlog, mahiya po sila kumain eh. <laughs> Kaya yan, nag-start na po silang kumain. Yan si Jan kasabay po nila. Kabelly, wala pa po eh. Ano na to, kami naman po yung kakain.
Kain po.
Nagpahain na po yung dalawa. Yan. Sama, andito pa si Pao, naiwan siya eh. <laughs> Yan, anak po ng pamangkin ko. Tapos yun, si nanay yan lalabas. Andito rin po, kakain po kami. Yun, kain po tayo. Yun o, di ba po? Oh, apritada.
Kain po.
Sana masarapan kayong dalawa.
<laughs>
<laughs> Baka nasunog na rin. Asan yung tali ko?
Kain po mga kabelly. Sabi walang subo.
Ilang linggo na?
Ayaw po talaga.
Hindi sila sasawsaw.
Tayo mga kabelly, oh.
Tumigas ang matigas ang patata.
Hindi na. <laughs> Nahuli. Naman nakakalimutan ko.
Paro?
Malamig na yung tubig niyo. Kasi ayaw pa kumain. It's me. Nakalimutan.
Mga may tira pa dun.
Oh. Di, pero nakita niyo kumuha ako.
Si Mami, iwan mo pa rin.
Init, ano? Hindi ka pa tagal.
Tama. Kami kumain. Ito po yung dessert namin, oh. <laughs> Sumang, ang tawag daw po dito sa Pampanga, sumang bulag. Yung sarap po.
Anong tawag?
Bigay po kanina, bulagta.
Ah,
Tawag sa kanila. Ano yung binigay kanina ni ate sa amin, Ate Vivian.
sa atin sumasaliya to.
Saliya sa Bulacan, suman saliya. Ang sarap po eh. Sumang bulagta daw. Sipag po ni ate, oh, siya po naghugas, oh. Si Ayla dun, oh. Yan. Hugas-hugas po. Eh, humangin dito. Tinan mo pa, umahangin ngayon. Kahapon na lang hangin. <laughs> Oh, anong oras na ngayon? 1? Wala pa. O, tinan niyo po hangin. Kahapon na nandito sila Ate Maan. <laughs> Talagang hindi humahangin.
Parang sobrang init kahapon.
Po tayo ni Kabelly ng lupa. Yan. Mairerepot ko na po yung isa kong, ano, yung dalawa ko doon. Silum. Silum ko pong halaman. Yan. Lalagay ko po dito yun eh. Sa harap ng view deck. Dito po kasi hindi masyadong ano, maaraw. Kaya ayaw niya po kasi pag sobrang araw eh. Kaya dito para pang mas maganda pong ilagay dito yan. Yan. Irerepat ko na muna po. Yun na po. Oh. Yun po yung ating ano, i-re-repat. Dito ko po na i-repat para hindi na po kasi ang hirap, mabigat na po to pagka nalagyan na ng ano, para hindi na siya bubuhatin. Direkta ko na dito na siya ire-repat kung saan yung pwesto na ilalagay ko siya.
Wala ito. Mama, ito. Ang buo. Mga ugat na. Kailangan ko na talaga ilipat. Ayan po, ang haba na oh. Buong ano na po. Yeah. Ano, wala na po ng ugat oh. Kaya hindi po maka ano ng maigi. Wala po yung mga ugat niya.
You know?
<laughs> Ang haba na ng mga ugat talaga, oh, di. Kaya kailangan na talaga malaking paso. Yun. Ayun po, sana umayos pa siya, oh. Nililipat na. Kailangan ko na siya talaga po. Ito, nilipat ko kaya lang di ba sobrang hindi na rin po niya kaya. Malalaki. Kaya kailangan ko na ng malaking paso. Bagong lipat ko. Ito nalipat ko po. Yung isa hindi ko na tinuloy. Oh, yeah. Yeah. Kunin ko lang yung mga ugat.
Kalat para ano. Yan. Ayos. Yan, tapos na po. Yan, ginawa na lang ng ante. Yan, nakaripat din. Ang malaki. Yan. Yan, ayos ko na rin po. Yan po si Jan Jan. Tita Lolita Lacerna.
Thank you po.
Ito na po yung pera ni Jan Jan. Yan.
Thank you po.
Thank you, thank you po, Tita Lolita.
Tita, thank you po. Thank you po.
Yan, thank you.